Bibili ako ng ano, shawarma. Shawarma. Al Wali Grill. Al Wali Grill. Al Wali Grill. Bibili ako ng kalahating manok. Kakainin ko. Wala na akong, tinamad na akong magluto kaya dito na lang ako bumili ng ano. Ano. Masarap ang mga ano nila. Grilled chicken. Grilled chicken. Al Wali Grill. Ayan. Bibili na lang ako kaysa magluluto pa ako. Gugutom na ako pag magluto pa ako. Kaya bili na lang ako. Mura lang naman. 2 dinar 100. Isang buong chicken na yun. Pwede na yun. Isang buong chicken. Dito tayo. Maraming bilihan dito. Ano. Meron din sa kabila, chapati, biryani. Kagandahan dito. Kung tinamad ka magluto, labas ka na lang, kakain. Hintay ko lang yung order ko dyan sa loob. Di pa natatapos. Ayan, mga iba, di-deliver na yan. So, hanggang doon, oh.